So mga kabahay, nagnanais ba kayo magkaroon ng premium na kitchen o kusina? Ito yung mga dapat nyong paghandaan. So tara. So yung ganitong kitchen is premium finish siya. Makikita nyo, U-shape siya with island. Ang amount nito with cabinets pa lang ha, ay umaabot na ito ng 927,000 pesos. So ano bang meron doon sa 927,000 pesos? Una, acrylic finish. Gloss finish siya, na acrylic siya. So sobrang social and quality, reflective siya, kaya napakagandang tignan. Pangalawa is sistema Italia ng mga hinges. So pag sinara mo siya, soft close talaga siya. Social. Pangatlo, quartz na countertop. Napakaganda at solid tignan. Pangapat, pag hinila mo siya, meron na siyang accessories na pwedeng lagyan ng mga kutsara, tinidor, and pag sinara mo, soft close pa rin. Panglima, graphic coat na dark gray backsplash. Social na social kasi habang nagluluto ka, reflective siya, nakikita mo yung sarili mo. At the same time, nire-reflect niya yung kitchen mo, mas lumalaking tignan ng kusina. Pang-anim, syempre, maganda at social na kitchen sink and kitchen faucet. And last, syempre, pang-pito, yung mga LED strip lights. Kung may design ka na gustong pagawa na ganitong parang may mga wood accents. So, napakaganda. So, sa accessories naman tayo. So, dito, nabibili lang to sa Lazada, guys. No? This is 3,800 pesos. So, pwede mong wireless charging, patong mo lang sa taas yung cellphone mo or meron siyang mga outlets na naka-on. So, sara na natin. Social. Siyempre, malaki at premium na kitchen. Dapat Samsung na may sariling hawaan ng yelo and parang may dispenser na rin siya ng yelo. Meron pang monitor sa loob, 175,000 pesos. Siyempre, premium kitchen ka. Dapat Bosch talaga ang paghahandaan. For microwave, 67,000 pesos. Sa built-in oven, 50,000 pesos. Dito sa island natin, meron tayong induction na lutuan. This is 20,000 pesos and 135,000 pesos na teppanyaki. Social, di ba? Gas-operated na range, this is 22,000 half fillet, social. And hood natin na 30,000 pesos. Toshiba na dispenser, 13,000 pesos. Pero yung tubig niya nasa ilalim. And parang touchscreen siya. Bili na! <laughs> Believe it or not, Joseph Joseph na trash can, magkano? 26,000 pesos. Kahit search nyo yan sa Lazada, yan talaga presyo niyan. Track light sa taas, ito nabibili lang din sa Lazada, 5,500 each. So yan, marami siya. Multiply mo na lang sa 5,000. Joseph and Joseph na kitchen accessories, lahat to available sa Lazada. Iba-iba lang siya ng presyo, check nyo na lang. And last na, syempre, Smeg Collection para sa premium kitchen mo. So ito, iba-iba ng range, pero pinakamababa dito is 20,000. Pataas na lahat. So yun. So isum up natin, aabot ang premium kitchen mo sa 1.5 million pesos, kitchen and accessories. So kayang-kaya yan. So mga kabahay, kung gusto mo magkaroon ng ganitong klaseng premium na kitchen, kontakin mo lang si NovCon. Link down below. Thank you for watching, mga kabahay. See you.